RMN Network News.
CIDG Bicol at ilan pang national agency nagsagawa ng actual inspection sa mga ari-arian ni dating Ako Bicol Party List Zaldy Co. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Leo Barcellano ng RMN Legazpi.
RMN Live Report.
Nagsagawa ngayon ng ocular inspection ang mga kinatawan ng Criminal Investigation Detection Group Bicol Region sa panguna ni Colonel Oscar Regala. Katuwang nito ang ilang pang national agency para tiyakin at tingnan kung talagang may mga asset ito sa kanyang mga lugar na anyay pag-aari ni Co. Unang tiningnan ang sa tabi lamang ng Bicol International Airport, Barangay Alobo, Daraga Albay, kung saan nakita rito ang kanyang eroplano na pinapalipad ng piloto na kagyat ayon kay Police Colonel Oscar Regala, pagpapatotoo na asset nga ni dating Ako Bicol Party List Zaldy Co ang naturang eroplano. Matapos na kanilang matunton at mabigya at kunan ng mga dokumento, nagtungo naman ito sa dating Legazpi City Airport kung saan ito ay nasa pangangalaga ng dating Ako Bicol Party List Zaldy Co. At ngayon ay nagpunta sila sa Misibis area sa Isla Cagaray, bayan ng Bacacay, Albay sa unang distrito para tiyakin na nandoon naman ang mga chopper na pag-aari ng naturang kongresista. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak RMN.
RMN Network News.